In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Magandang umaga sa ating lahat, saan man panig ng buong mundo, mga nakikinig at nanonood ngayon, atin naman pakinggan ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Glory to you, Lord Jesus Christ. Minsan, nanalangin si Jesus pagkatapos niya, sinabi ng isa sa kanyang mga alagad, Panginoon, turuan po ninyo kaming manalangin katulad ng ginawa ni Juan sa kanyang mga alagad. Sinabi ni Jesus, kung kayo'y mananalangin, ganito ang sabihin ninyo: Ama, sambahin nawa ang pangalan mo. Magsimula na sana ang iyong paghahari. Bigyan mo kami ng aming makakain sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga kasalanan, sapagkat pinatatawad namin ang bawat nagkasala sa amin. At huwag mo kaming iharap sa mahigpit na pagsubok. Ang mabuting balita ng Panginoon. Praise to you, Lord Jesus Christ. Pagnilayan natin bilang mga Romano Katoliko sa unang pagbasa sa Galacia at sa paggunita kina Obispo San Dionisio at mga kasamang mga martir. Ang Ebanghelyo sa araw na ito mula kay San Lucas ay nagbibigay sa atin ng isa sa pinakapamilyar at mahalagang panalangin sa ating pananampalataya. Ang Ama namin. Sa pamamagitan ng pananalangin ito, itinuro ni Jesus sa kanyang mga alagad at sa atin kung paano makipag-ugnayan sa Diyos bilang Ama. Nagpapakita ng tiwala, kababaang loob, at paghahangad ng kanyang kalooban sa ating buhay. Ating pag-reflect sa Ebanghelyo, pagkilala sa Diyos bilang Ama.
Sa pasimula ng Ama namin, binibigyan tayo ng pagkakataon na tawagin ng Diyos Ama o tawagin ang Diyos bilang Ama. Nagpapakita ng isang personal na relasyon sa Kanya. Ito ay nag-aanyaya sa atin na magtiwala at umasa sa Kanyang walang hanggang pag-aaruga at pagmamahal. Pangalawa, pagsamba at kabanalan ng pangalan ng Diyos. Ang pagsambit sa kabanalan ng pangalan ng Diyos ay nagpapaalala sa atin na dapat tayong mamuhay sa paggalang at kabanalan, na isina sa buhay ang kanyang mga aral at kalooban. Ang paghahari ng Diyos. Ang pagsamo na maghari ang Diyos ay isang panawagan para sa kanyang katarungan, kapayapaan at pagmamahal na maghari sa ating mga puso at sa mundo. Bilang mga Romano Katoliko, ito ay isang paalaala na tayo ay tinatawag na maging mga saksi at katuwang sa paghahatid ng kanyang kaharian sa lupa. Pangangailangan ng araw-araw. Ang kahilingan para sa ating pang-araw-araw na makakain ay hindi lamang material, kundi espiritual. Inihahayag nito ang ating pangangailangan sa grasya ng Diyos sa bawat aspeto ng ating buhay. Patawad at pagpapatawad. Ang panawagan na patawarin tayo sa ating mga kasalanan ay humihingi ng pagkilala sa ating kahinaan at pagkukulang. Gayon din, hinihikayat tayo ng panalangin na magpatawad sa mga nagkasala sa atin. Isang mahalagang aspeto ng pagiging tagasunod ni Kristo. Pagtawag para sa proteksyon sa pagsubok. Ang panalangin na hindi tayo dalhin sa mahigpit na pagsubok ay isang panalangin ng proteksyon, lalo na laban sa mga tukso at mga pagsubok na maaaring maglayo sa atin mula sa Diyos.
Sa unang pagbasa ay nagbibigay sa atin ng halimbawa ng pamumuno at pagsunod kay San Pablo at sa kanyang mga kasama sa kabila ng kanilang mga pagkakaiba. Nagkaroon ng mga hamon sa pagitan ni Pablo at ni Pedro. Ngunit sa kabila nito, nanatili ang kanilang pagkakaisa sa kanilang misyon, ang pagpapalaganap ng Ebanghelyo. Ito ay isang mahalagang palaala sa atin sa kasalukuyan, lalo na sa ating simbahan na maaaring magkaroon ng hindi pagkakasundo. Ngunit ang misyon ni Kristo ay dapat manatiling pangunahing layunin. Paggunita kina Obispo San Dionisio at mga kasamang mga martir ay nagpapakita ng dakilang katapangan sa pagtatanggol ng pananampalataya. Kahit na sa harap ng kamatayan, ang kanilang buhay ay isang halimbawa ng matibay na paninindigan sa katotohanan at pag-aalay ng sarili para sa pananampalatayang Kristiyano. Sa ating panahon, tayo ay tinatawagan din na maging matibay at maglingkod sa Diyos ng buong katapatan. Bilang mga Romano Katoliko sa kasalukuyang panahon, sa ating mundo ngayon, ang mga mensahe ng Ebanghelyo at sa unang pagbasa ay nanatiling napapanahon ang pagnanais na maging instrumento ng kapayapaan at pagkakaisa, ang pagpapatawad at pagpapalaganap ng pagmamahal at ang pagtugon sa mga hamon ng ating pananampalataya ay mga bagay na dapat nating isabuhay. Bilang mga alagad ni Kristo, sa pamamagitan ng panalangin, sakripisyo at gawaing makadiyos, naway patuloy tayong maging ilaw at asin ng mundo. Sa muli, hinikayat ko ang lahat, Katoliko man o hindi, na magtanong at pagnilayan ang mensahe ng Ebanghelyong ito. Kung may mga katanungan kayo tungkol sa pananampalataya, ang ating simbahan o anumang aspeto ng ating buhay, bukas ang aking puso na sagutin ang mga ito. Sama-sama natin pagnilayan at pahalagahan ang habag at pag-ibig ng Diyos na ipinapahayag ni Hesus sa Ebanghelyong ito. Sa pamamagitan ng ating mga gawain at salita, naway maging daluyan tayo ng habag at pagmamahal ng Diyos sa lahat ng tao. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Maligayang bati sa lahat ng nagdiriwang ng kanilang kaarawan ngayon, October nine, lalo na sa aking pinakamamahal na ina. Naway patuloy kayong pagpalain ng Panginoon ng kalusugan, kaligayahan at biyaya sa bawat araw ng iyong buhay. Sa aking ina, salamat sa walang sawang pagmamahal at gabay. Naway mapuno ka ng ligaya at kapayapaan sa araw na ito at sa mga darating pang taon. Maligayang kaarawan, mahal na ina. God bless!